Kamusta mga kababayan? Ang kalapit na simbahan ng Santuario del Santo Cristo Parish sa San Juan ang ating isusunod. May kalapitan lang ito kaya hindi na kailangan stop ang video recording. Ang parokya ng Santuario del Santo Cristo, kilala rin bilang simbahan ng San Juan del Monte, ay isang simbahan at kumbento sa San Juan, Metro Manila, Pilipinas. Ito ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Archdiocese of Manila. Ang simbahan ay tinayo noong sixteen oh two hanggang sixteen oh four ng mga Dominican sa lupain ng naibigay sa utos. Parehong sinunog at nawasak ang simbahan at kumbento sa panahon ng pag-aalsa ng mga Tsino noong sixteen thirty-nine at kalaunan ay tinayong muli noong sixteen forty-one. Muli itong nawasak noong Hulyo seventeen sixty-three habang panandaliang sinakop ng Britanya ang Maynila noong Pitong Taong Digmaan. Ang kasalukuyang simbahan at kumbento ay tinayo noong seventeen seventy-four at ginamit bilang kanlungan ng mga Katipunero noong eighteen ninety Philippine Revolution laban sa Imperyong Espanyol. Mula noon ay maraming beses itong inayos hanggang sa nineteen nineties. Ang simbahan ay kinilala bilang historic structure ng National Historical Commission of the Philippines, N H C P, na may cast iron plate na inilabas at inilagay noong nineteen thirty-seven. Ang dalawang siglong gulang na puno ng akasya sa tabi ng simbahan ay idineklarang bilang heritage tree ng D E N R N C R noong April twenty-four, twenty sixteen.
Pagdating ng Santo Cristo noong sixteen forty-one, nagpasya si Father Sebastian de Oquendo, O P, ang Prior of Santo Domingo Monastery sa Intramuros, na pinadala kay San Juan ang imahe ng Santo Cristo na nooy iginagalang sa Binondo Church, isang pag-aari ng Dominican. Ang kagalang-galang na imahe ay dinala sa muling itinayong simbahan sa San Juan at inilagay sa pangunahing altar, na inilipat ang imahe ni Juan Bautista dahil ang imahe na siyam na palamos ang taas, tinatayong one point eight zero metro, limang piye, eleven pulgada, ay hindi magkasya. Mula noon, lumaganap ang debosyon sa Santo Cristo sa mga kalapit na komunidad. Ang dambana mismo ay nakakuha ng katanyagan ng mga imahen ay nagsimulang gumawa ng mga himala. Kaya nakuha ang dambana sa pangalang Santuario del Santo Cristo. Ang balita tungkol sa mga himala ng imahe ay kumalat sa Maynila at sa mga kalapit na lugar, partikular sa karatig na parokya ng Fransiskano at bayan ng Santa Ana, kung saan ang kasalukuyang mga lungsod ng San Juan at Mandaluyong ay dating mga nayon.
Dumating ang mga Dominican na Spanish East Indies noong fifteen eighty-seven at itinatag ang Santo Domingo Convent sa Spanish Manila. Ngayon ay kilala bilang Intramuros. Labinlimang taon pagkaraan ng kanilang pagdating, ang mga Dominikano ay nagtungo sa burol na silangan ng Maynila, sa ngayon ay San Juan, at nakita ang mga kumpol ng maliliit na kubo ng nipa. Ang lugar ay pag-aari ng isang Kastila na nagngangalang Kapitan Julian de Cuenca na pinagkalooban ng isang encomienda sa tabi ng pampang ng ilog ng San Juan, kung saan pinapalaki at pinapalaki ang mga baka. Ang mabigat na trabaho at mainit na klima ay nagdulot ng pinsala sa ilang matatandang praile na ilang taon nang nasa kolonya. Bagamat ang panata ng utos ng kahirapan ay kabaligtaran sa konsepto ng isang convalescent at retirement home para sa mga Dominican na nagtatrabaho sa Manila at sa mga probinsya. And that's wrap up our ride today. Thanks for tuning in. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more motorcycle adventures. Ride safe and God bless.